Hello. ولك الو الو. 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 ولك الو الو.
Hello guys. Dili magyud suro para nako ning pag-vlog-vlog guys oy. Okay. Naa na ko'y basher isa. Ako namang gihagit og tinigbasay.
Wow. Wow. Wow.
Was mo ah.
Oh no!
Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille.
Don't beat someone's child.
Huh?
Kayu ba?
Hindi ko na, hindi ko nga na ano. Ha? Start tayo sa pasada mga idol. Mga lodi. Ano tayo sa pasada para kumita man lang. Tambay lagi sa bahay. Yung panyo ni Maxine nahulog. Tayo yung panyo ni D B dito. Tao na dito mga lodi. <coughs> Excuse me po. Meron nakatira, natumba na yung ano nila dito, sili. Ano ng aparador. Wala. Kaya matinding init na, ang matinding init ngayon mga lodi. Pero bigla na naman ulan. Mainit, tapos maya maya ulan na naman. Kaya uh, pag namumuhunan ka, nagtitinda ng buko, o may puhunan ka, sira ang puhunan mo. Dahil hindi naman gano'n bili pag ano, wala ganong bumibili doon. So, wala ganong tumatambay. Oy.
Mga riders naman kasi yung mga customer ko doon mga idol. Kaya mga ganyan eh, masarap yung paninda mo. Aw! Biyahe na! Pa, ano yung paninda mo maganda, masarap yung paninda para kahit na sabihin mo wala ganong tao, mabili pa rin siya na ano ba, mga riders kasi yung ganyan, ganyan kasi mga riders, mga idol. Ano yan, tawag ito, yung hanap ng mga masasarap na pagkain kasi karamihan po mga nakamotor na yan. Madam! Ano po nakamotor na mayayaman yan. Uh, ano yung kita niyan, malalaki. Kaya hindi na hindi bumibili sa hindi ano yan, sa sa pipitsugi na ano, sa pipitsugi na mga bilihin ba na ano. Point! Checkpoint, labas mo lisensya. Di, dito nga! Ah, anak mo. Lisensya nga eh. Uwi ako, may susundo. May susunduin ako.
Wala na ako ng
Ako. Sandaan niya. Ah, puta. Lingon. Puta, ragis ka. Talaga.
Tayo.
<laughs> Walang hiya ka. Hindi ka maisahan. Tapos ngayon, pupunta ka doon. <laughs> Ang pundo ko na sa kanya. <clears throat> Hindi ka natin mga idol.
Pakabit na kayo sa amin!
Oh, sabi mo ano.
Magpakabit na kayo sa amin. Mahilig kami magkabit.
Tapos natuloy ako nag, hindi, hinahanap ko yung kung ano number ng ano mo dito. Ayan. Daniel Rondina Rumble T V. Rumble T V.
Mm. Ano?
Shout out sa mga ano anong pangalan ng ano niyo to?
S O S Converge.
Ah, ito ito guys. So, so yun guys oh.
Dito na kayo guys. Ito yung cellphone number nila mga kaibigan. Pwede nyo nang tawagan to. O, ayan.
Yan. Yan.
Uh, kung, kung gusto nyo magpakabit mga kaibigan, huwag nyo lang yung, yung ibang kabit mga kaibigan. Kasi nga, kabit lang ng <laughs> Kaya parang hindi kita nakikita sa ano eh.
Kabit ha. Kabit ng wifi, hindi kabit ha. <laughs>
Sa pasada, andyan ka pala. Iba pala ruta mo ngayon eh.
Pero naka...
Kailan mo i-upload yan? Saan mo i-upload yan?
Guys, iba, iba pala ruta nito mga kaibigan.
Add mo ako ah.
Kasi ano, ah, Danny Enoch Rondina sa Facebook page ko.
Add mo ako.
Daniel Rondina.
Uh, sa Facebook, Danny Enoch Rondina sa Facebook ah.
Ah, sige.
Ah, sige, sige.
Magpakabit na kayo kami!
Ah, sabi, meron na ako. Eh, sila, sila, anyayahan nyo.
Ay, magpakabit na kayo.
Ay, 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 ay. <laughs> Shout out. <clears throat> Puta, mukhang kaka-out lang ah. Mahaba-haba. Yung mga ilang, tanong, tanong ko sa'yo, mga ilang, ay, ilang ano yan. Mula, mula dito pa pa ganun sa bahay, ilang, ilang metro yan. Wire.
Bakit ka?
Eh, parang, parang gusto ko lumipat dyan sa ganun ba?
Saan?
Paano ko sa kanila ba?
Ano?
Try ko lang dito. Sa kanila, pumayag naman.
Oo, oh, kahit mga fifteen meters.
fifty no?
Hmm. fifteen.
Oo.
Pwede, abot na yan.
<clears throat> Kaya ta dito. Naka-closage. Hinukay na pala to. Shout out mga lodi. Okay na pala to. Manghingi tayo dito. Ano? Okay na pala to mga lodi. Ay, pusa putik. Bigat nito. May pagpatungan tayo dito. <coughs> Ha? <laughs> Anak, <laughs> kuma, kumarami akong pera, siguro hindi na ako mga <laughs> Saan? <laughs> Nag-ano nga ako, medyo malapad-lapad, ipapatungan ko ng paa doon eh. Paapakan. Kukuha nga ako isa. Aalbor ako isang piraso eh. Matagal to matunaw, no? Ito. <laughs> Pag kumain kasi nga, walang maapakan eh. Hmm, lumabas yung saging ko. Ay, salamat ah. Lumabas na mga lodi. Sa wakas, medyo lumaki-laki na. Ito, hindi ko alam kung maano to. Pupuno, malalaki ito mga lodi kasi babad na sa tubig eh. Kababad na kasi sa tubig tong puno niya. Ayun na. Sana magugulang pa yan. Para mapakinabangan mga lodi. Mga idol. <clears throat> Charge tayo ng battery sa mga idol. Ito. Ang oras na. Tingnan natin ang oras mga lodi.